Good morning po. Sa araw na ito ay pumitas na naman kami ng sari-saring gulay at ang pinakamarami naming inaani ngayon ay itong pipino. At salamat sa Diyos, medyo marami ang naaani namin, natapat sa magandang presyo. So bukod po dito sa mga pipino, ayan, nakabundle na yung iba. Luluwas ngayon at ito naman yung pambukas. Ayan. Bukod dyan sa pipino, meron kaming paunti-unting ibang pananim. Yan po yung ginagawa namin para kung mura itong isang, hindi lang isa o dalawa yung tanim namin. Talagang sari-sari. Ayan, meron kaming dahon ng sili. Ayan. Kahit paunti-unti pandagdag. At meron kaming bagong panigang na ngayon palang pinipitasan. Bago-bago, ayan.
Hiwaga.
Hiwaga. Ayan. Hiwaga po yung kanyang variety. At meron po kaming, ayan, yun namang siling Taiwan na tira ng lapnos. Kasi yung siling Taiwan namin talagang inatake na ng lapnos. Ayan, kahit paano may nakukuha pa rin konti. Okay, punta tayo dito sa papaya,
Patola.
patolang kinis.
Kinis.
Ito yung mga reject. Ayan.
Yan.
Reject ito, sumobra laki. Kasi, ayan, sobra laki.
Yan, oh.
Ito si Mrs. <laughs> Ayan, ayan.
Yay.
O, ito yung patolang kinis. At ito, iniisa-isa. Nakabundle na, ayan. Tatali na lang. Timbang na. Ito pa. Ito naman yung konting Taiwan na malapnos. Ayan, pinipilian pa rin ng lapnos. Kailangan maganda yung quality dun sa pagdating sa market.
Hmm?
Ito yung aming siling panigang. Ayan, ang lalaki niya. May konting lapnos. Yung mga unang bunga. Pero sa ngayon, kung umaaraw na, wala na. Wala nang lapnos. Safe na. Ito yung aming kumukuha ng paninda rito na best friend. Yan, si best friend. Naglalako po siya dito sa tabi-tabi. Tabi-tabing barangay. Yung masipag. Yan. At dito po meron kaming tanglad. Ayan, inaayos naman ng kumari ko na masipag. Ayan. <laughs> Ayan, medyo
Hi kayo dyan.
mabusising gawin pero pwede rin pagkakitaan. Sa ngayon po medyo maganda ang presyo ng tanglad. Kasi meron kaming tanim na paunti-unti. Ayan. Ayan, doon hanggang doon, yung mga pagilid-gilid ng tinatamnan namin hanggang doon, malayo pa doon sa gawiron. Nilalagay namin ng tanglad para insect repellent na pwede pang pagkakitaan. Yan, ayan yung tanglad namin. Yan.
So yun lamang po at salamat sa aming mga inaani. Kahit nung mga nakaraang buwan ay medyo hindi kami gaanong umani dahil masama ang panahon. Pero ngayon, dahil hindi naman masyadong o hindi tumama ang bagyo rito, ay pinagkalooban kami ng magandang ani.
Ba't nga po ba siya si Ate Aki?
Ayan, yan po. Talagang ang pagtatanim ay hindi dapat sukuan.
Kinontak ko na si Teta. Eh, nagkausap na kami doon.
O hindi kami dapat sumuko kasi ito yung trabaho namin. Talagang kung minsan, hindi kumikita ng maganda o walang kita o lugi pa. Pero kung minsan, pinagkakalooban kami ng magandang kita.
Lagi nga mga Tapos nagmamadali na nga
Salamat po sa Diyos. Yun lamang po at magandang araw sa inyong lahat.